Tatay!
Hmm.
Happy Tay, kiss po.
Ah.
Kiss.
Ah, sige na.
Di po kiss po.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Sige, ingat kayo.
Bye-bye po.
Bibili daw po sila ng tsinelas. Yung court, bukas pa po, bukas pa po pala matatapos. Kailangan matatapos na ngayon. Ayan po yung mga bagong halaman po ni, ano, ni Tatang at Inda. Ayan. Dito po linigay yung iba. Grabe naman yan, no? Grabe. Grabe naman yan.
Tapusin na namin, sir, kahit gabi. Para bukas, tapos na kami dito ngayon.
Ah.
Doon kami sa likod eh. Bububungan namin yung
Ah, kayo din po yung mag-ano doon.
Oo.
Mm. Yan si ano ulit, si Kuya, Kuya William at Kuya Eli.
William. Eli. Eli.
Thank you po ulit. Kahit mainit ka TechRam mo, para lang magawa to. Oh. Grabe kayo.
Ganun talaga yung ano. Ay mo.
Matutuwa. Matutuwa yung mga anak niya.
May request sana yung anak ko eh.
Ano, sir?
Yung request nung anak ko sana, yung yellow, mapalitan ng green.
Okay lang, sir.
Ah, mapalitan ng blue, yung...
Ah, okay. Oh, sir. Hmm.
Opo.
Papabili pa tayo ng dalawang libo.
Ah.
Pwede, pa, madali lang sir.
Kasi, sir, bukas, oo.
Be, siguro lalabas na siya yan. Ano?
Ito yung gagawin na lang natin yellow.
Ah, sige, sir, oo.
Oo.
Babalik rin na natin, gawin natin yellow yun.
Gagawin natin yellow to.
Oo.
Ito yung gagawin natin. Pwede.
Para kasing sabi niya light na tong ano, tapos light yung yellow para daw mag-balance, kuya. Mm. Alam niya pa yung ganun, kaTechRam. Uh, eh, meron na tayong ano dito, kaTechRam. Oh. Meron tayong ano dito, pambansang ano natin. Uh, Carabao. And thank you ulit, Kuya Eli, kay Kuya William.
Yan naman, sir, yan. Yung mag-stainless, magaling din yan, sir.
Oh, yan na rin. Mag-thank you din ho ako sa kanila. Kay Lolo, inuulit ko, kay Lolo Mio, kay Inda, salamat sa pagmamahal sa mga apo nyo. Wala talagang ano sila Tatang. All the way.
Oo.
Mm. Thank you, Tang, Inda, salamat sa pagmamahal ulit sa mga apo nyo. Ayan. Dumating po yung ano, dumating po yung gate.
Ako na po dito.
Hello po. Ayan, sa mga gusto po ng ano, gusto magpagawa ng ganito kagandang gate, sino po pwedeng tawagin? Si Bossing. Ah, siya pala si Bossing. Papangalan niyo, kuya?
George po.
Kuya George.
Ventura po.
Opo, saan po yung pwesto niyo?
Sa Paliwasan po.
Paliwasan. Number po niyo para kung may, may nakaka, uh, gustong magpagawa dito sa malapit po sa atin, tawagan lang po niyo si zero nine one.
Ah, zero nine five five zero nine five five ten four ninety thirty-eight.
Mm. Okay. Yun na po yun.
Yun na po, sir.
Salamat, kuya. May page po kayo?
Ah, Facebook lang po. Ah, George Ventura po.
Uh, ano po yung profile niyo doon?
Ah, yung pong magkasama po kami mag-asawa.
Hmm.
Okay. Yun KaTechRam, sa mga gusto pong magpagawa sa mga malapit po dito sa Pampanga, kontakin nyo lang ho si Kuya George. Kuya George, thank you ah.
Salamat po, sir.
Thank you. Sino po yung mga kasama nyo? Si Kuya
Uh, si Gerald po.
Gerald.
Gerald, Kuya, Kuya Martin, tapos si Kuya
Kuya Martin po. Cholo.
Cholo. Thank you. Ano. Nala, si Tatang po lahat may ano niyan, KaTechRam. Si Tatang at Tinda. Naawa sa anak. Pina <laughs> Si Tatang po yung nag-ano niyan. Nasikaso yung mga nakatenggang ano. Pwede ko pong itry ganyan yan para ma-recommend ko po kung gaano kaswabe.
Kahit po hangin, nag, okay, nag-i-slow po siya.
Ay, sorry, sorry, sorry. Sabi ko parang, ah, paano bang, paano pa ganito?
Ayun.
Ah, kahit po pa.
Kahit po, mahipa po siya ng hangin, nag-i-slow po siya.
Eh kasi po sir, kung ano, pagka nakabit po sir yung remote niya, for the papasok na po lang.
Ah, what?
Papasok na po.
Di-remote pa to? Al, grabe naman si Lolo. Tong! Thank you ah! <laughs> Thank you! Di-remote pa pala to! Di-remote pa pala to. Paano po yun? Pa- Akala ko desensor siya sa mata. Hindi, joke lang. <laughs> Di-remote pala siya. Thank you, Kuya George. Ayan, KaTechRam mo, di-remote pa pala yung pinano ni Tatang, oh. Wala, pinupunasan pa ni Kuya, nakakahiya. Kuya Cholo, thank you ah. Ayan. Di-remote pa pala to, Kuya, ano. Kuya William, Kuya Eli.
Kung wala kayong remote, hindi kayo makakapasok.
Oo, sir. Bukas darating yung magkakabit na remote.
Ah.
Isa-isa kayong remote dyan.
Okay.
Dapat, sir, yung pinaprovide na remote na apat na remote.
Oh.
Kada isang sasakyan may isang remote.
Kada isang sakyan yun.
Hmm, thank you, thank you. Wala. Grabe naman si Tatang. Kalito! Busy, busy, busy. Oh, nawala si Tatang dun. Nasa si Tatang? Pumasok? Hindi, okay lang, Kuya Bobby. Oh.
Tita Jo, di-remote pala yung gate natin.
Totoo ba?
Oo, oh, nasa ba si Tatang? Nawala.
Sa, nag, sa room.
Mahal, di-remote pala yung ano.
Oo nga daw. Kala ko eh.
Mm.
But Tatay, if you put color at this and this, it will be beautiful.
Can I see?
Mahal may darating, hindi daw makita kayo ni Dave.
Oo, ngayon. Ngayon, oo. Oh, taga saan?
Si Tita Imelda.
Tita Imelda, wait lang. Lobat pa naman to.
I will color this now.
Oo.
I will show you it will get.
Nasaan na kaya sila?
Nakalawitan na daw eh, so baka mamaya pakain.
Oo. Ay, hindi. Pwede ko naman. May charge ba yun ta- sa'yo, Tita Jo? Pera ko, no, mama?
I will show you. I will color this
Ay, nag-ano pala. Tignan niyo naman gaano kamahal ng tatay ko. Ay, nanay ko yung tatay ko, oh. Ayaw, ayaw kong palabas sa iba o paplantsa sa iba yung damit ng tatang.
Hmm.
Hindi, di remote pa pala yung gate.
Hmm.
Hmm, talaga naman. Oh, bakit? May pera ako. Ano ba kayo?
Iba lang sila.
Mwah.
Hindi, kulang ito, kulang ito.
Thank you ulit. Thank you ulit.
Huwag na magpa-thank you, balang liwa kang tao.
Mwah. Ayan.
Ano yung marimlam mo kasi ini. Wala ko lang palangi kaya kinay ko mo kaya magya.
Thank you, Inda. Thank you.
Oo ah.
Thank you.
Ah.
Thank you. Thank you.
Mm.
Mwah.
Eh.
Naku, baka tumama sa ano ha, kuya.
Ay, tay! Aba naman ako tayo sa lubong na tay.
Hmm.
Di, di remote pala yan.
Lalagyan ng remote.
Oh.
Bye.
Nap napahalik na naman kay Tatang at saka kay Inda.
Ano kaya gagawin ng ano niya? Ah, Merienda. Sige, sige.
Napahalik na naman kay Tatang at Inda.
Dahil sa cake.
<laughs>
<laughs> Shoutout po sa sponsor ho ng mga nagaganap ho dito sa TechRam House.
Oo. Hmm. Ayan.
Ayun si Lolo. May motor pala yan, Tang. Oh. Talaga daw, nagugulat din si TechRam.
Oo.
<laughs> Sige.
Oo. Thank you, Tito John. Oo. Parang naririnig ko si Kuya Lito. Ayan.
Ha?
The remote daw.
Di remote?
Wait lang. May... The remote daw.
Talaga? Di remote?
Oo.
Di remote yan?
Oo.
Ano yung T V?
Hindi.
Oh, may di remote bang ano?
<laughs> Si Tatang napapatawa mo. The remote daw, apat daw yung remote.
Talaga? Grabe naman.
Oo.
Meron palang di remote na gate.
Oo, meron.
Wow! Amazing!
Mm.
Oh, sige, nakakatuwa naman.
Napakis nga ako ulit kay Tatang at Inda eh.
No. Oo. Gra. Kailan magkaka-remote?
Pa, kailan ba Kuya William?
Bukas, sir. Bukas?
Oo.
Ay, talaga? Sorry man. Baka nagbibiro ka lang.
Pero totoo nga, the remote daw, sabi ni Tatang.
Hmm. Pag, pwede laruan?
Ay, hindi ko alam. Tignan natin.
Hmm.
Mm. Mm.
Sige, dini muna ako.
Okay. Thank you, Kuya Lito.
Bukas pala ata kakabit yung ano ko, yung remote niya.
Bukas nga daw darating tayo.
Hmm. Iba naman yung nagkakabit.
Mura mo naman ba? Talagang tatama din kasi.
May bisita daw parating.
Hmm.
Kaso lowbat ito. Kunin ko muna yung charger tang.
Buhay, kaya, kaya charge mo na.
Oh, si Campo rin talaga busy oh.
Hmm.
Hmm. Busy sa palay. Charge ko muna to, Tang. May darating po na bisita ka, TechRam. Kalito, may darating daw na bisita. Parating na. Charge ko lang to.